Si Leon Barretto ang nag-iisang anak na lalaki ni Dennis Padilla kay Marjorie Barretto. Lumalaki na napakagwapong binata ni Leon na hindi lang artistahin ang dating, matalino din. The Philippines Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Leon Barretto. Leon's Profile. Si Leon ay pinanganak noong April 2, 2003 at ang kanyang height ngayon ay 6'3". Siya ay nagtagumpay sa pagbuo ng malaking bilang ng mga followers sa kanyang iba't ibang social media pages ngayon. Sa katunayan, ang kanyang TikTok account ay may ilang milyong likes at patuloy na dumarami. Maaari ring sundan ng mga netizens ang kanyang buhay sa pamamagitan ng kanyang sariling YouTube channel na kanyang nilaunch noong August 2021. Sa edad na 18, sumali si Leon kasama iba pang miyembro ng kanyang pamilya na magsimula ng kanya-kanyang mga channel sa video platform habang binibighani ang lahat sa kanyang wit at good looks. Close na close si Leon sa kanyang mga kapatid, tulad ng nabanggit ni Marjorie dati. Siya isang mahusay na kapatid sa kanyang apat na kapatid na mga babae. Mahilig siya sa pagluluto, tulad ng kanyang ina at mga kapatid. Hindi sekreto na mahilig sa pagkain ang mga Barretto, lalo na sa kanilang mga cooking vlogs na nagpapamalas ng kanilang kagalingan. Si Leon ay natural na namana ang pagiging foodie ng kanilang family, kahit na nagluluto siya ng spam fried rice sa kanyang sariling vlog. Bukod dito, mahal din niya ang kanyang mga movie nights kasama ang kapatid na si Erich. Ayon kay Leon, siya ay isang extrovert at sinasabi niya na siya ay ang uri ng tao na unang lumalapit sa mga strangers upang simulan ng isang friendly conversation. Kaibigan niya ang mga celebrity na sina Angelina Cruz at Kyle Echarri. Ipinabatid ni Leon na ang negosyo, lalo na ang aspeto ng marketing nito, sa una ay nagpukaw sa kanyang interes noong high school at ito ay isang bagay na nais niyang tuparin. Ilang buwan na ang nakalilipas, sinimulan niya ang kolehiyo at kumuha ng marketing at ibinabahagi isang snippet ng kanyang buhay bilang isang student sa isang vlog. Sa mga plano sa hinaharap, ang binatang si Leon ay may layunin na magtayo ng kanyang sariling negosyo balang araw. Isa sa mga kilalang alaga ng mga Barretto ay si Mason na palaging naruroon sa mga pagtitipon ng pamilya. Ang aso na ito ay orihinal na kay Julia. Ngunit dahil sa mga engagement sa showbiz na hindi nagbibigay ng sapat na oras para alagaan si Mason, si Leon ang nag-ako ng responsibilidad. Kapag tinanong kung sino ang pinakamalaking impluwensya sa kanyang buhay, hindi siya mahihiyang aminin na ito ay ang kanilang aso. Leon and Julia's relationship. Sa isang post sa social media, ipinahayag ni Leon kung gaano niya kamahal ang kanyang kapatid na si Julia. Nang si Julia nagdiwang ng kanyang 27th birthday, sa kanyang post, ipinahayag ni Leon na may mabuting puso si Julia at handang tumulong sa mga taong nangangailangan ng tulong. Nagpahayag din si Leon ng pasasalamat na he is now old enough to the point na maaari na siya maging open kay Julia tungkol sa anuman. Binigyan niya ng papuri si Julia sa pagiging napakatalentado at puno ng karunungan.
Leon and Marjorie's relationship. Sa kaarawan ni Marjorie noon ay isang madamdaming mensahe ang pinost ni Leon sa Instagram account niya. Ipinahayag ni Leon ang kanyang pasasalamat sa pagkakaroon ng isang ina tulad ni Marjorie na inilarawan niyang superwoman ng kanilang pamilya sa kanyang pagbati sa kaarawan nito. Ani Leon, "Upon reflecting, I have realized that I can't live my life without having you by my side. Through the years, our relationship and love for one another becomes stronger. And for that, I thank God every day." Pinuri rin ni Leon ang kanyang ina dahil sa pagiging kindest and most giving soul at naghangad para sa kanya na manatiling cool at goofy. Noong 2021, si Marjorie naman ang lubos na ipinagmalaki ang kanyang uniko iho na si Leon na nakapagtapos ng high school ng may karangalan. Ibinahagi ni Marjorie ang magandang balitang ito sa Instagram. Ayon kay Marjorie, si Leon ay nagtapos ng may karangalan at medalya na binubuo ng Mathematics Award, Social Science Award, Arts Award, Communication Arts Award, Teens Can Award at Gas Tap 2. Ani Marjorie, "Your sisters and I are so proud of you." Pagkatapos ay nagpasalamat siya kay Leon for making it all worth it. Nagbigay din si Marjorie ng espesyal na pasasalamat kay Julia para sa pagtulong sa kanyang kapatid sa pag-aaral nito. Adjusting to college as a freshman. Matapos na makapagtapos ng high school ng may karangalan, ngayon ay kumukuha ng kursong marketing si Leon sa University of Asia and the Pacific. Bilang isang bagong college freshman, inaaral ni Leon ngayon kung paano i-manage ang kanyang oras sa pagitan ng pag-aaral at showbiz. At tulad ng karamihan sa mga working students, natuklasan niya na ang paglipat sa kolehiyo ay mas mahirap kaysa sa inaasahan niya. Sa kanyang YouTube vlog, nagbahagi si Leon tungkol sa stress na kanyang naranasan sa kanyang unang semester sa college. Siya raw ay napapagod sa dami ng workload na ibinibigay ng college. Ito talaga ay ibang environment kumpara sa high school, anya. Kinikilala niya na dapat niyang bigyan ng prioridad ang kanyang mental well-being over his perfectionist tendencies habang tinatapos niya ang nalalabing bahagi ng kanyang freshman year. Sneak peek of his shoe collection. Sa kanyang YouTube vlog, ibinahagi ni Leon ang isang sneak peek ng kanyang shoe collection. Si Leon ay napakaayos at maingat sa kanyang mga bagay. Siya rin napakamaingat pagdating sa kanyang itsura at estilo. Sinisigurado niya ang lahat ng suot niya ay nagmumukhang maganda. Karamihan sa kanyang koleksyon ay mga sapatos na puti at itim. Tunay na maaaring makakarelate ang sino man sa kung gaano kahalaga ang paghalo at pagtugma ng mga piraso ng damit na nasa kulay puti at itim. Binigyang diin niya na bago bumili, kailangan isalang-alang ang usability nito. Kailangan itong bumagay sa anumang bagay.
Leon and Dennis relationship. Naging tampok sa mga balita noong 2022 matapos ihayag ni Dennis ang kanyang mga saloobin at pangungulila sa hindi pagbibigay ng pagbati ni Leon at ng kanyang mga kapatid noong Father's Day. Nag-post si Dennis ng mga throwback pictures noong June 2022 ng kanyang dalawang anak na babae na sina Julia at Claudia na may caption na "Miss you both. You forgot to greet me last Sunday. Love you. God bless you more." Nagbigay rin siya ng mensahe sa kanyang anak na si Leon. "Leon, you forgot to greet me last Sunday. Love you. Ingat." Noong June 26, 2022, binasag ni Leon ang kanyang katahimikan tungkol sa hidwaan ng pamilya sa kanyang estranged father. Sa kanyang sulat, humihingi si Leon ng paumanhin kung hindi niya nabati ang kanyang ama noong Father's Day dahil ito ay palagi naging awkward na araw para sa kanila. Ibinunyag din ni Leon na sa halos 10 taon, sila ay patuloy na nagtatangkang buuin ang kanilang relasyon, ngunit patuloy na sinusunog ni Dennis ang tulay sa pamamagitan ng paglalahad ng mga pribadong bagay sa social media, panayam at mga press conference kung saan ang mga tao ay nagpapakalat at humuhusga sa kanila. Ipinahayag din ni Leon na ang kanyang ama ay palaging umaabot sa paninigaw, pagmumura at paggamit ng masasakit na salita na nagdudulot sa kanila ng trauma tuwing sila ay mag-uusap at magtutulungan upang resolbahin ang ilang mga issue sa kanya. Ayon kay Leon, bilang ang tanging lalaki sa pamilya, palagi siyang tatayo sa pagtatanggol sa kanyang mga kapatid. Hinihiling ni Leon sa kanyang ama na itigil ang panghihiya sa kanila sa publiko dahil nais siyang magpatuloy in the safest and healthiest manner. Ilang oras matapos ang sulat ni Leon, nagpost si Dennis ng isa pang throwback na larawan kasama ang kanyang anak na lalaki at humingi ng paumanhin. Sa isang panayam, ipinahayag ni Leon na siya ay bukas sa pagkakasundo sa kanyang ama. Miss niya na rin daw ang kanyang tatay, pero anya ang panahon ang nagpapagaling ng lahat ng sugat. At the end of the day, ang mahalaga talaga ay nagkaisang muli sila ng payapa. Si Leon ay tunay na bukas sa pagkakasundo at kapayapaan sa kanilang ama. Bagamat inaamin ni Leon na miss niya ang kanyang ama, naniniwala pa rin siya na ang mga pamilya ay dapat panatilihin ang pribadong mga bagay at hindi dapat itong ipalabas online. Dennis Padilla's birthday greeting. Nagkaroon naman ng pagkakaayos ang mag-amang sina Dennis at Leon matapos batiin ni Dennis si Leon sa social media para sa 21st birthday nito. Kasama ang larawan nila ni Leon noong bata pa, naging madamdamin ang birthday message ni Dennis. Nagpaabot ng pagbati sa kanyang Instagram post si Dennis. "Dear Leon, happy birthday anak. Love you, hope to see you soon." Caption ni Dennis. Kasama sa mga larawan ay ang larawan ni Dennis na may hawak na papel na may personal na mensahe para sa kanyang anak. "Thank you, Papa." Ito ang tugon ni Leon. Natutuwa naman ang mga netizens sa comment section dahil sa wakas, hindi na raw pinapabayaan ng isa sa mga anak ang kanilang ama.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!